Wala po, huwag muna kayo maghawak kamay at si Apo Rap po ang gaganap. Ayan po. Uh! Oh, tingnan niyo yung ipit ko, yung piga ko. Wala. Engkanto. Uh! Wala. Tingnan niyo yung piga ko. Wala. Kulam, barang, palipadangin. Ah. Wala. Hawakan mo yung, yung kamay niya. Sige po, sasampo lang. Sige lang po. Opo, opo. Huwag po magalaw, mawawala din po yung pawas niya. Ayan po, magkahawak silang kamay, ibig sabihin body contact. No? Sakit, doktor! Oh. Wala. Ito, sir, yung sundo mo. May sundo ka na. No? Pero bubuwagin natin ang ano natin dito, manalangin tayo na mawasak yan. No? Magkahawak kamay po kayo, sir, ha? Ito ang sundo. Hmm.
Ah, ah, tama na po.
Bitawan mo siya. Bitawan mo siya. Oh. Wala. Hawakan mo siya. Yan po yung sundo. Ibig sabihin, pag magkahawak kamay kayo, kumukonek yung sundo mo. Pero pag binibitawan,
Yung umaano yung sundo.
wala. Oh. Ibig sabihin, positive. At ito po yung kulam. Papatayin ko po. Bitawan mo siya. Wala. Hawakan mo siya. Ulitin mo. Okay, sige.
Spiritus Sancti. Amen. Puh! Sino man gumagambala sa lalaking ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos ang lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Ang sabi sa Basta Ela Ela. Puh! Tatanggalin mo na nilagay mo dito, ha? Sagot! Sagot lang, para hindi mahirapan. Ha? Sagot, oo. Gamitin mo to isang kamay. Gamitin mo to, gamitin mo to. Tanggalin mo, tanggalin mo. Simula ulo hanggang, hanggang katawan. Tanggalin mo. Hmm. May tanong ako sa'yo. Kaibigan, kamag-anak. Ah, sagot lang. Sagot ng maayos. Ah, sumagot ka ng maayos. Oh, mag-uusap tayo, ha? Mag-uusap tayo, ha? Mag-uusap tayo maayos. Sagot! Sagot ng maayos! Mag-usap tayo ng maayos, ha? Masakit! Pasasakitin ko pa ito pagka hindi ka maayos, ha? Mag-usap tayo maayos, ha? Oh, tatanong ako sa'yo. Kakilala, kaibigan, alin sa dalawa? Ah, inggit galit! Ah, sagot ng maayos! Naiinggit ka, nagagalit! Ah, naiinggit ka, nagagalit! Ah, naiinggit ka, nagagalit!
Ah, nagagalit. Galit ka sa kanya. Oo, tanggalin mo lahat ng nilagay mo sa kanya, ha? Ha? Oo. Madami kayo? Madami? Marami kayo? Sagot lang. Oo. Sige, baklas pa, baklas, baklas. Sige pa, baklas, baklas, baklas! Sa ulo! Sa ulo, sa ulo. Pababa. Oh. Sige, baklas pa, baklas, baklas. Baklas, oh, baklas. Sige, sige, konti na lang. Baklasin mo pa yan. Mm. Ibabalik ko lahat sa ito, ha? Hanggang mamatay ka, ha? Ha? Sagot! Mm. Sige, baklas, baklas. Tanggalin mo lahat yan nilagay mo, ha? Nagkakaintindihan? Oh, kaibigan mo, ginaganyan mo. Salbahe kayo.
May tanong ako, may tanong ako. Sumagot ka, ha? Sumagot ka. Tama ba, November nakita ko nakaburol siya? Tama? Tama. Sagot. November. November seven? seven!
Sige, baklas, baklas.
Sige. Sige pa.
Oh.
Sige pa.
Sige po. Mm. Panginoong Jesus, sa akin namang dakila, humingi ako sa iyo ng basbas sa patay po ang gumagambala kay Sir. Sir, nag-graduate kami. Ah, tata. Pangalan mo.
Cherry May.
Charin May. Pangalan ni Jesus, Jeremy Bulat.
Cherry May.
Ate, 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 ate.
November seven, no, nakalatag ka na. Pero ganun pa man, sir, ginawa na natin paraan. Kaya lang, uh, mamaya may proseso akong sasabihin sa'yo, ha? Para hindi ka na po balikan. Okay, Apo Rap.
Ah, unang-una sa lahat.
Hindi, hindi ko po nakuha yung huli kung paano to.
Wait lang po, wait lang.
Mm. Ah, unang-una sa lahat, nagpapasalamat tayo sa ating Amang Dakila na si Yahweh at Panginoong Hesus na kanya pong anak, na ating Panginoon.
Amen, amen.
Ah, ulit-ulit, shoutout po. Ah, magkasama ulit po kami ni Apo Chalyn. Andito po kasama ko si Apo Chalyn.
Amen.
Shoutout kay Carl ng Supremo. Sa Bacolod po yan. Sa team nila, shoutout sa inyo. At shoutout kay Apo Kane, Apo Mau ng Brunei, mga, mga kasama po namin ito sa Manggagamot. Si Yeshua Mesias at Madam Mel.
Yes, wa.
Muli,
Okay, maraming salamat.
maraming maraming salamat po. Team Apo Eric Apo Chalyn. Fuh!